So ang ituturo natin ngayon sa inyo mga idol ay yung tamang layout ng asintada at pag-asintada. Lahat ng mga mason mga idol eh, may kanya-kanyang diskarte. So ito mga idol, yung ituturo ko sa inyo, ito ay simpleng diskarte ko lang base sa aking experience at common na ginagawa ng mga mason. So umpisa na natin mga idol, let's go! Ito na mga idol yung asintadahan natin. Ayan, so naumpisahan ko na nga ito nung Sabado. Ayan, so yung unang gagawin pa natin mga idol pag tayo ay mag-aasintada, itatanong nyo kay foreman kung ano yung sukat ng poste na yan, na magkabilaan yan. So pagka naitanong nyo na mga idol yung tamang sukat kay foreman, so lilibilan na ninyo yung dalawang poste na yan para maging pantay siya. So ngayon, pagka naging pantay na mga idol, hulugan ninyo galing doon hanggang dito. Pagka nahulugan na ninyo mga idol, yung tamang hulog na ninyo, ay maglalagay kayo ng tanda dyan. So pagka may tanda na kayo, so kagaya nito mga idol, meron kami pako na nilagay. Pagkatapos ito mga idol, guguhitan na ninyo. Yung guhit nyo sa hulog dito at saka guhit doon mga idol sa taas, lalagyan nyo ng kahoy na tuwid tsaka ninyo guguhitan mga idol. So yan yung tinatawag mga idol na butterboard. Tapos ganun din ang gagawin natin dito sa may kabila. Ayan. So meron ng guhit, hulugan na ng tama mga idol, tsaka nalagyan na ng mga pako. Ayan. So yung sukat pala nito mga idol, ano, pagka kayo ay magsusukat at saka magpapako kayo nito. So doon tayo magsisimula mga idol, doon sa taas. Doon tayo magsisimula ng sukat sa taas. Magsukat tayo ng twenty twenty-two mga idol. Yan, twenty twenty-two mga idol yung gamit naming C H B I D four. So para meron siyang allowance mga idol na two inch. Yan, two inch dito sa kanyang palaman para hindi tayo mahirapan mga idol magpatong. So ngayon mga idol, pagka nasukatan natin ng twenty twenty-two ano, ayan, yung sobra dito mga idol sa may baba. So kagaya nito mga idol, oh, eh twenty-two. So dito mga idol, so wala nang twenty-two yan. So yan yung tinatawag mga idol na si Rojo. Yan dyan. So tatabasan nyo yung hollow blocks para pumantay dito sa tansi nyo dito. So meron kasi itong tansi dito. Yan. So tatabasan nyo yung C H B o hollow blocks mga idol para pumantay dito sa tansi nyo. So yun na yung siroho nyo mga idol, bago tayo pumatong ng buo.
Yan, so dire-diretso na yan mga idol hanggang doon sa taas. So mga idol, so bago ko pala ipagpatuloy yung aking video, so tayo mga idol ay may kanya-kanyang uh, diskarte sa pagli-layout. Uh, may kanya-kanya tayong technique kung papaano natin i-layout yung ating asintadahan. Hindi kasi mga idol puro parehas yung diskarte ng mga mason. So base na rin mga idol sa aking experience, yung pag-layout namin dito ay ito yung pinakamadali na technique na mga common na ginagamit ng mga mason mga idol. So ayan lang mga idol. So maraming maraming salamat para sa mga nanonood ng ating video. So kung gusto nyo mga idol ng mga ganitong tutorial, mag-subscribe lang kayo sa ating YouTube channel mga idol. So kung gusto nyo rin magpa-shoutout mga idol, so mag-comment kayo dyan sa ating comment section para sa next video mga idol, isa-shoutout ko kayo.